Niyog-niyugan, niyog-niyugan tayo. Buko, buko ang buhay ko. Niyog-niyugan tayo. Buko, buko ang buhay ko.
Third year college ngayong pasukan si Althea Escamillas sa kursong B S Agriculture. Ang pamilya niya ay ilang dekada nang nangungupahan sa isang ektaryang lupa sa Banahaw, Sariaya, Quezon. Pagniniyog ang kabuhayan ng kanyang pamilya.
Nakatira po kami sa bundok po. Kaya ko po nakuha ang agri para po matulungan ko din po yung aking pamilya po.
Pero dahil sa mababang presyo ng mga kopra, hirap pagkasyahin ang kita sa mga gastusin. Mapalad na nakasama si Althea sa scholarship program ng Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act o C F I T F simula pa noong isang taon.
Siguro po kung hindi po ako nabigyan po ng scholarship at hindi po ako napasama sa scholarship na ito, siguro po hindi po ako makakapag-aral or nagtatrabaho na lang po ako para po makatulong po sa pamilya ko po.
Ilan sa mga kaklase ni Althea mula sa Region four A ang mga iskolar din sa ilalim ng C F I T F na nag-aaral sa Southern Luzon State University sa Tiaong, Quezon.
Hindi lang po ito nakakatulong sa aking pag-aaral. Gayon din po ito sa aking pamilya dahil natutulungan po nito ang aming pang-araw-araw na gastos din.
Malaking tulong din sa graduating students na sina John at Remeline ang makapasok sa scholarship program na ito.
Kung wala pong kaming scholarship, for sure po mahihirapan po kami kasi nga po as graduating po, napakarami pong bayarin at saka po baka di po makagraduate din at yun nga po, ang dami pong bayarin.
Last twenty twenty-three po, may thirty students po kaming nakapasok sa bayan po ng Sariaya, and sa bayan naman po ng Candelaria, meron po kaming fifteen students.
Ang C F I T F Scholarship Program na ipinatutupad ng Commission on Higher Education o CHED ay inilalaan para sa mga anak o apo ng mga rehistradong coconut farmers sa National Coconut Farmers Registry System o N C F R S.
Pag ikaw po ay first year na grantee, automatic po na forty thousand per semester ang kanilang matatanggap. That means po eighty thousand per year. Pero po may bonus pagdating sa mga first year grantees. Sila po ay binibigyan ng one-time thirty thousand grant para po sa pagbili nila ng laptop or mga printer para po lalong matulungan na mapadali ang kanilang pagiging scholar sa buong taon.
Mag-aaral po ako ng mabuti, may maintain ko po kung ano po yung grades na meron ako or much better po na taasan ko pa kung kinakailangan po.
Hangad ng CHED na marami pang mga estudyanteng anak ng mga magniniyog sa buong Pilipinas ang maabot ng scholarship program ng C F I T F.
Napakalaking oportunidad po ito na kailangan po nilang, um, i-grab. Kailangan lang po talagang magkaroon talaga ng masidhing ambisyon ang mga bata na kayang-kaya po nilang makagraduate.
Ako'y graduating na. Maraming salamat, C F I D P.
Ako ay makakapagtapos na. Maraming salamat po, C F I D P.
Maraming salamat po sa scholarship nyo. Lalo ko pa pong pagbubutihin ang pag-aaral ko.